Bakit ganyan ang tingin mo? Para ka na engkanto.
Eh, naengkanto nga talaga ako. Sa'yo.
Totoo bang balita akong lalaban ka na naman?
Kasi, Yvonne.
Ano ka ba? Lagi ka nalang kumukontra sa desisyon ko, ah.
Hindi naman sa ganon. Mahalaga itong laban na to. Hindi ko pwedeng iwasan.
Ayun, hindi mo maiwasan. Pwes, ako ang iiwas sa'yo. Bahala kang magkandarapa dyan sa ambisyon mo.
Bakit? Ikaw ba may narinig sa akin tungkol sa trabaho mo? Gusto mo bang iwanan ko to at gumawa ako masama?
Aba, wala naman akong ginagawang masama.
At ako? Masama bang magboxing? Kaya ingatan mo pagsasalita mo. Baka mamaya, ikaw madapa.
Huh? Bahala ka sa buhay mo. Aray! Aray ko!
What happened? Oh, eh, sasabi ko sa'yo eh. Mag-ingat ka yan, nadapa ka na oh. Eh, eh na naman.
Aray!
Tandaan nyo, mag-concentrate kayo sa footwork. Walang ano ah, walang alalayan to. Kailangan todo, bigayan ah. Okay, ready? Fight!
Dito ko baka maipit ang paa. Ah, dali!
Importante yung talas ng mata. Kombinasyon ng mga mabilis na kamay. Importante yung malalakas na suntok. Okay, sige.
Sige, lakas mo pa. Sige, yan. Uy! Rolly?
Ewan mo na lang, ha?
Eh, sabi mo todo eh.
Ay, God! Dalawa na!
Girls, tara na! Swimming!
I'm here!
Okay.
Tama ba outfit ko? Talaga?
Hmm.
Bakit ganyan ang tingin mo? Para ka na engkanto.
Eh, naengkanto nga talaga ako. Sa'yo.
Training!
Ay, training! Training na tayo, Rocky!
Mamaya na.
Halika na!
Eh, wala pa akong gana eh.
Si Yvonne ba?
Tara.
Hinayaan mo kay Onyx eh.
Si Yvonne nga. Mm-hmm. O, Cleo, dito ka muna. Tara, girls, mama.
Okay. Oh, let's go.
Bye!
Paano ako?
Huh?
Ibon! Ibon!
Rocky! Rocky!
Ibon!
Rocky, hintay!
<laughs> Ibon! Ibon?
Ano ho?
Rocky!
Yvonne, kami na mismo nakikiusap sa'yo. Alam mo, malaki ang nakataya dito sa laban ni Rocky. Hindi lang ang hangad niyang mabigyan ng honor ang ama niya, kundi ang pag-raise ng funds para sa orphanage. At higit sa lahat, at stake dito ang bank accounts ni Mary Jane, Annie at saka...
Oo nga naman. Kailangan-kailangan niya ang moral support mo.
Kung talagang mahal mo si Rocky, hindi mo siya pababayaan.
Kung hindi mo talaga matake ang pagiging boksingero ni Rocky, kahit bilang kaibigan ay tulungan mo siya. At malaki ang paniniwala namin kay Rocky.
Rocky! Rocky! Hi!
Ibon!
Hi, Alex. Ay, Alicia pala.
Well, can I ask you for all your supporting papers for my game and amusement tomorrow night?
<laughs> Ikaw talaga, puro kabiro. Basta, dadating ako.
Promise?
Promise. <laughs>